yun Inaabot Malabot na Inaabot natin yung dalag Malabot na Tingnan natin kung makukuha Ano makukuha Oh yun yun oh Malaban Ganda kaya tama Naka, sumabit pa sa kawayan. Ayan, oh. Oop. Oop. Kamahugot. Ayan, oh. Oop. Kamahugot. Pahabol na lang. Beli mm -hmm. kaya. Ina but kaya ang aking pa lagi nih Oh, yang ganda. Tagos, tagos, tagos. Aha, tagos. Pahabol, inabot. Oh, yan mga boss. Nagulat di ba? Laki ng dalag. Hmm. Pahabol, umangat eh. Yan. Woo! Tanihin muna natin, susur natin na baka ano, baka mapigtas eh. Kakaganon, kakaganon, mapigtas pa. Nabot Palubog na Sabit natin Sasabit natin Para sigurado Umangat eh Bigang pagangat niya Lumubog Ay di Nabot pa siya uh -huh. Naka Huwag ka mapuputol hmm, ayo, sa gilid oh. Kita ko buntot na lang uh -huh. Ayun, aking kana. Ayun, oh. Ayun. Oh, atin na to. Laki na to. Laki, dalag. Ah, dalag tayo. Problema yung bala. Teka, teka, teka. Ayusin natin. Baka kaya makukuha wap -wap pa. Bagus siyo Ayun, tagusan, kapiraan. Sinabot. Ayun. Mangat eh. Pag asa to Putul Putul na Ops Ayan oh. Woo Big dalag Laguna di baby Biglang duman Nakita ko eh Buntot na lang Nasa lubog O oh, ay syempre Baka sakali puto natin Ayun Inabot pa Ang oh, ganda pa ng tama o oh. Ah laki Ayun out Shut out Ayun Laki Nakabig dalag tayo Ayun Pwede na Ah Ayun Okay, mamaya ulit. Bye-bye.